Hello guys, good morning. Today is Tuesday, March 25. Panibagong araw na naman. Meron tayong gagawin. Hello guys, good morning. Today is Tuesday, March 25, alas 7 ng umaga. Ngayon, may gagawin po akong ano, meron tayo dito ano, <clears throat> meron po akong i-design ngayon na bridge. May i-design po tayo ngayon na bridge. <clears throat> Today may i-design po ako ngayon na bridge. Meron ako ditong sketch ng bridge. Papakita ko ngayon.